Sana all. Puta, nagbulbo. Ayan. Ay, sa isang sima, tol, dalawang nahuli.
Tumama yung isa.
Tumama sa balat yung isang galing guys. Oh, tingnan nyo. Ang galing. Tingnan sa isang sima. Ayun, oh, sa isang sima, dalawang nahuli. Ito yung isa. Ayun, oh, natamaan sa katawan. Galing. Peace on. Ano masabi mo?
Ay, dulas ah.
Ano? Sana all. Sa, sa isang sima, dalawa. Wala pa. Kaya anong ulam?
Alam na, tilapia.
Sana all, dalawa-dalawa.
Ulit no?
Dalawa sa isang sima, for the first time lang nangyari yun ah. Ang galing guys, sa ano, sa isang sima, dalawang nahuli. Diba, first time lang mangyari yun?
First time yun, first time.
First time lang guys. Ang galing guys, putang nakakabilib naman yung tiradang ganun. Sana all talaga guys. Napakakagat.
Bukol ka na dito, nandito na sila.
Hindi, andito na rin ayun oh. Ayun guys, yung palutan ko guys oh.
Tamo yung...
Sulit na naman oh. Grabe naman yun.
Na naman tayo guys. Ah, solid na naman, silensyo.
Sulit na naman.
Ah, gusto kong kagat, umiihi-ihi ka pa.
Tuwang-tuwa na naman siya. But, ihagis mo dyan sa butas oh. Grabe naman yan. Peace.
Sigurado ng pamprito yan eh.
Grabe naman yan. Peace on. Pasulid na naman siya oh.
Meron pa yan.
Ang husay tal. Tingnan mo.
Hindi mo naman pangunaan.
Tingnan mo naman tawa yun oh. <laughs> Ang kulit ng tawa niya guys oh, pag nakakasulit. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Sa akin si guys puta, mga kagat sa akin kasi magurami oh. Hmm? Liliit pero pwede na rin guys. Kasi iba iba pa rin yung sulit.
Hindi na yan eh.
Sana all kinakagat dito lang sa tabi oh. Ayun oh. Ayun oh, tingnan mo. Oh. So guys, uwi na kami guys. Ayun, uh, thank you dito sa spot namin ni Tol Dennis. Napakakagat. Ito yung huli namin guys oh. Yan ang huli namin oh. Yan yung huli namin guys at yun yung huli niya. Ligpitan na. At mangunguha pa tayong daming ano, daming bunga ng malunggay guys oh. Ayun oh. Sarap sana nito guys, ang daming bunga ng malunggay oh. Ayun oh. Dami oh. Ayun oh. Ayun lang, nasa tabi lang namin guys yung bunga ng malunggay. Tsaka yun guys yung apple oh. Tingnan nyo yung apple, green na green pa, hindi pa pwedeng pitasin.
Ano yan? Mag mag magic fruit?
Ap apple.
Magic apple ba yan?
Apple yan, yan. Ayun, dami guys, yung nasa puno, apple oh.
Apple ba yan?
Apple. Yan yung apple na green. Napakasulit yan guys. Ang lalaki ng apple na green guys. Oh, ayun, napapakita ko sa inyo guys. Ang laki, sulit to. Ayun, oh, napakalaking apple. Oh. Ayun, oh, ang laking apple. Oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Laking apple guys oh. Ayun, oh, ang daming apple. Yan. Ito. Tingnan mo guys oh. Laking apple guys oh. Ah, ayun, laki.
Laking apple, ayun oh. Napakasulit ang laki. So yun guys, ah, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta yon sa ating mga followers. Yan. Pakiangat ng huli mo, tol.
Ha?
Dam, angat ng huli mo. Sana all, dami. Dami guys, oh. Lalaki. Piling-pili, piling-pili yung huli niya guys.
Ito lang.
Ang ganda pa ng lalagyanan niya, oh. Ang ganda ng lalagyanan. Sana all.
Pang
So, ayun, tignan niyo guys, ang haba nung ano.
maraming huli.
Haba nung
Konti naman ang huli.
mga padala muna nitong ano, pamimit. Kasi kukuha ako ng yung kukuha ako ng laing. Ah, oo, ito.
Taing along may head ng talong.
Ayan. Paano muna niyan ah? Kasi mahirapan ako mag ano. So, ha? Kukuha akong lumot. Pamain naman natin yung ayun guys, kuha tayong laing. Yun yung spot namin guys. So dito napakagagat. Napakakagat. Ayun oh. Nandito. Dito lang mababaw lang to guys. Ayun, kuha tayong laing. Ayun, kuha tayong laing. Laing na naman to guys. Laing oh. Ang gagandang laing. Nandito muna natin itong huli na to. Yan. Kuha tayo ng laing yan. Kuha tayo ng pang ulam. Lagyan natin ng ano pa ilalagay nito natin guys. Um, ano mainam na panlagay nito guys sa laing? Lagyan natin ng alam ko na kung ano lalagay ko dito. Yung yeah. Lagyan natin ng kahit na yung alamang, pwede na to guys. Katalo na to guys. Gatang, gatang laing, may alamang. Tapos prinitong tilapia. Dami oh. Dami dun guys oh. Dami. So, dito na lang guys. Uh, maraming maraming salamat. God bless.